Hello sa lahat, ako si Tala Cruz. Ngayong araw, aanalisahin natin ang paksang paano mababayaran ng malaki at tama kapag nawala ang iyong bagahe. Welcome back sa aking channel. Ang video na ito ngayong araw, pustahan tayo. Ito ang klase ng video na sana hindi mo kailanman kakailanganin. Pero sa oras na mangyari ang hindi inaasahan, luluhod ka sa pasasalamat na napanood mo ito. Isipin natin ang isang eksena. Galing ka sa mahigit sampung oras na long haul flight, sumasakit ang likod, at sa wakas ay naka-land ka na sa N A I A. Nakatayo ka sa tabi ng luggage carousel. Pinapanood ang conveyor belt na umikot ng umikot. Ang mga tao sa paligid mo ay isa-isa nang nakukuha ang maleta nila at umaalis, hanggang sa ikaw na lang ang natira. Tumigil na ang ikot ng carousel, pero wala pa rin ang maleta mo. Sa sandaling iyon, mararamdaman mo ang desperasyon at kawalan ng magagawa. Bilang isang flight attendant sa loob ng labinlima taon, nakita ko ito ng napakaraming beses sa airport. May mga pasaherong galit na hinahampas ang mesa, may mga umiyak na lang bigla, at may mga nagtatanong sa akin ng tulala, "Tala, hindi na ba makikita ang maleta ko habang buhay?" Karamihan sa mga tao, sa sitwasyong iyon, ay blangko ang isip. Sasabihin sa iyo ng ground crew, "Umuwi na muna kayo at maghintay ng balita, ipapadala na lang namin kapag nakita na." Tapos ikaw naman, uwi ng masunurin, maghihintay ng walang kasiguraduhan. Ang resulta, baka ang balitang hintay mo ay wala pa rin, o di kaya pagkalipas ng ilang buwan, babayaran ka lang ng ilang daang piso para manahimik ka na. Ngayon, bilang inyong kaibigang flight attendant, ibubunyag ko sa inyo ang katotohanan. Tuturuan ko kayo ng isang orasyon o magic spell, tama, yung nasa title. Sa pagsabi lang ng pangungusap na ito, hindi lang magbabago ang tingin sa iyo ng airline, kundi pwede ka pang makakuha ng hanggang three thousand five hundred U S D o humigit kumulang five hundred two hundred thousand P H P na kompensasyon. Hindi ito clickbait. Nakasulat ito sa International Aviation Law, karapatan mo ito, pero ninety-nine percent ng mga pasahero ay hindi alam ito, at ang mga airlines? Hey, mas gusto nilang hindi niyo ito malaman kailanman. Ang video na ito ay puno ng kwento at totoong impormasyon. Kung ayaw mong maging kawawa kapag nawalan ka ng bagahe sa future, panoorin mo ito hanggang dulo at i-safe. Una, linawin natin ang isang konsepto. Kapag hindi mo makita ang maleta mo sa carousel, ang status nito ay missing. Sa sistema ng airline, pwedeng delayed lang ito o lost, tuluyang nawala. Pero para sa iyo, pareho lang ang resulta. Wala kang damit na pamalit. Kahit underwear, wala. Sa oras na ito, ang unang reaksyon ng karamihan ay mag-panic. Huwag kang mag-panic. Please, gawin mo agad ang unang hakbang.
Pumunta sa baggage service office sa loob ng baggage claim area, madalas malapit lang ito sa carousel. Dito magsisimula ang laban. Makakaharap mo ang mga ground staff. Madalas busy sila at mainit ang ulo kasi hindi lang ikaw ang nawalan ng bagahe. Bibigyan ka nila ng papel, papa-fill upan ng form, kukunin ang number mo, at pauwiin ka. Paalala! Paalala! Kapag nag-fill up ka lang at umalis, talo ka na sa kalahati ng laban. Sa counter na ito, kailangan mong gawin ang dalawang bagay. Una, kunin ang P report. Ang full name nito ay Property Irregularity Report. Ito ang I D ng nawawala mong bagahe. May code ito, karaniwang limang letra at limang numero, halimbawa M N L P R satu dua tiga empat lima. Kung wala ang number na ito, T N T O illegal alien ang bagahe mo. Sa mga susunod na claims, pwedeng hindi ka pansinin ng airline kung wala ito. Kaya kahit gaano kasungit ang staff, sabihin mo, "I need the P I R reference number." Pangalawa, ito na ang pinaka-core ng video natin, ang pangungusap na nakakahalaga ng three thousand five hundred. Kapag pinapauwi ka ng staff at parang sinasabing, "Wala kaming magagawa," tumingin ka sa mata niya, maging kalmado, at sabihin ito ng propesyonal, "Gusto kong mag-apply para sa temporary living expenses compensation, at alam ko na ayon sa Montreal Convention, may karapatan akong humingi ng maximum liability limit para sa delayed baggage ko." English version. Mas effective sa N A I A o abroad. I would like to claim for interim expenses, and I am aware of my rights under the Montreal Convention for the maximum liability limit. Pagkasabi mo nito, ginagarantiya ko sa iyo, magbabago ang tingin ng ground staff sa iyo. Bakit? Kasi binanggit mo ang dalawang keywords, interim expenses at Montreal Convention. Ibig sabihin nito, hindi ka isang inosenteng pasahero na pwedeng bolahin, isa kang educated traveler na alam ang batas. Pag-usapan natin ang Montreal Convention. Ito ang batas na sinusunod ng International Aviation Industry. Ayon dito, kung kasalanan ng airline ang pagkadelay, pagkasira, o pagkawala ng bagahe, ang limit ng babayaran nila sa bawat pasahero ay nasa one point two eight eight S D R, Special Drawing Rights. Kung i-convert sa U S dollar, nasa eight point seven plus ito. Kung sa U S domestic flight naman sakop ng U S D O T, Pwedeng umabot sa koma three koma atura. Diyan nanggaling ang koma three thousand five hundred a title ko. Hindi ko ito inimbento. Batas ang nagtakda nito. Kaya kapag binanggit mo ang Montreal Convention, sinasabi mo sa airline, "Alam ko ang batas, huwag niyo akong daanin sa meal voucher o ilang miles lang." Okay, pagkasabi mo niyan, ano ang mangyayari? Marirealize ng staff na seryoso ka. Kailangan mo nang simulan ang negotiation para sa unang pera, ang interim expenses. Panggastos habang wala ang bagahe. Marami ang hindi nakakaalam na habang delayed ang bagahe mo, ang binili mong toothbrush, toothpaste, underwear, o kahit ang suit na isusuot mo sa meeting kinabukasan, dapat ay reimburse o bayaran ng airline. Pero ang perang ito, hindi kusa ibinibigay ng airline. Kung hindi mo hihingin, hindi nila ibibigay. Kung hihingin mo, baka bigyan ka nila ng overnight kit na may lamang mumurahing sabon at toothbrush. Dapat mong tanggihan iyon o tanggapin. Pero sabihin mong hindi ito sapat. May importante akong meeting bukas, nasa maleta ko ang damit ko. Kailangan kong bumili ng damit. Magkano ang reimbursement limit ninyo? Karaniwan, bibigyan ka ng airline ng authorized daily allowance, halimbawa fifty o one hundred U S D, mga lima, fifty-two, fifty ribu kada araw. Tandaan, pwedeng i-negotiate ang halagang ito. Kung may kasal kang pupuntahan at kailangan mo ng mahaling damit, ipaglaban mo. Ito ay appetizer pa lang. Ang totoong malaking halaga ay nasa final claim. Kung nahanap ang bagahe mo within twenty-one days, congrats, safe ka. Pwede mo ipareimburse lahat ng resibo ng mga makatwirang ginastos mo, damit, toiletries, habang wala ang bagahe. Tandaan, reasonable expenses. Hindi covered ang pagbili ng Louis Vuitton bag, pero ang pagbili ng damit sa Uniqlo o S M Department Store at toiletries sa Watsons ay pasok. Pero kung lumipas ang twenty-one days at wala pa rin, idedeklara na itong officially lost. Dito papasok ang final stage ng claim. Dito, marami na naman ang nagkakamali, tinatanggap lang kung ano ang i-offer ng airline. Madalas, babayaran ka ng airline based sa timbang. Halimbawa, twenty per kilo. Kung twenty kilogram ang maleta mo, koma four hundred twenty-two ribu lang ang ibibigay. Huwag kang pumayag. Gamitin ulit ang Montreal Convention. Ang sabi sa batas ay limit of liability, hindi weight base. Ilista mo ang lahat ng laman ng maleta mo. Magkano ang maleta, magkano ang damit, makeup, sapatos. Basta may mapapakita kang proof of purchase.
Resibo, credit card record, o kahit picture mo na suot ang damit na yon, pwede mong singilin ang airline sa actual value hanggang sa umabot sa limit na one thousand two hundred o three thousand five hundred. May kaibigan ako, nawala ang maleta niya, inalok siya ng airline ng libo sa ten thousand lang, sinunod niya ang payo ko, hindi niya tinanggap. Hinalungkat niya ang mga online shopping records niya sa Lazada at Shopee, pati resibo ng maleta. Gumawa siya ng ten-page evidence file at sinend sa airline, naka-C C ang C A B, Civil Aeronautics Board. Ang resulta? Within one week, binayaran siyang buong eighty thousand na hiningi niya. Iyan ang kaibahan ng may alam sa batas. Siyempre, alam ko na ayaw nating umabot sa ganito. Bilang veteranong flight attendant ng labing lima taon, heto ang mga tips para maiwasan ang pagkawala ng bagahe. Tanggalin ang lahat ng lumang baggage tags. Ito ang pinaka-common na dahilan. Akala ng iba cool tingnan na maraming stickers galing sa iba't ibang bansa. Naku, ang sorting system sa airport ay nag-scan ng barcode. Kung may sticker ka pa galing Boracay three months ago, tapos papunta ka ngayon ng Japan, baka malito ang scanner at ipadala ang bagahe mo sa Kalibo imbes na sa Tokyo. Kaya, clean your luggage bago mag-check-in. Picturan ang bagahe bago umalis. Isang photo na nakabukas at isang photo na nakasara kasama ang brand logo at itsura. Kapag nag-report ka, tatanungin ka, "Anong itsura?" Kung sasabihin mong black na may apat na gulong, alam mo ba kung ilang libong itim na maleta ang meron sa N A I A araw-araw? Pero kung may picture ka, ito, may maliit na gasgas sa handle at may sticker ni Jollibee sa gilid, tataas ng eighty percent ang chance na mahanap ito. Gumamit ng teknolohiya, AirTag. Bumili ng AirTag o similar tracker at ilagay sa loob. Hindi nito mapipigilan ang pagkawala, pero magkakaroon kang god's eye view. Ilang beses na akong nakakita ng pasahero na nagsasabi, "Tala, sabi ng system nasa Beijing daw ang bag ko, pero sabi ng AirTag ko nasa ilalim lang tayo ng eroplano." Malaking tulong ito sa ground crew para mahanap agad ang bagahe. Huwag na huwag mag-check in ng valuables. Laptop, camera, cash, alahas, important documents, maintenance na gamot ay ilagay sa hand carry. Kapag nawala ito, madalas may waiver ang airline at hindi nila ito babayaran ng buo. At kahit bayaran ka, hindi mabibili ng pera ang data o files mo. Panghuli, pag-usapan natin ang attitude.
Nakaka-stress talaga mawalan ng bagahe. Pero bilang madisente at edukadong tao, walang maitutulong ang pagwawala. Yung staff sa counter, empleyado lang din yon, hindi niya gustong mawala ang bag mo. Kung awayin mo siya, matataranta lang siya at baka barahin ka pa. Sa halip, maging kalmado at gamitin ang tinuro ko. Hi Miss Sir, alam kong hindi niyo kasalanan ito, pero nahihirapan ako ngayon. Kailangan kong tulong niyo para mag-file ng claim under Montreal Convention. Ang ganitong ugali ay kagalang-galang. Iisipin nila, "Uy, may alam to, kailangan ko siyang asikasuhin ng maayos." Yan ang sining ng pakikipag-usap. Sa lima belas taon ko sa himpapawid, nakakita ako nga taong walang nakuha dahil mali ang diskarte, at meron ding nga wise na hindi lang nabayaran ng buo, nakakuha pa ngang free miles at upgrade. Ang koma three thousand five hundred na iyon, nasa batas iyon, karapatan mo iyon, ang tanong, kukunin mo ba? Okay, recap tayo. Huwag umuwi agad, dumiretso sa baggage service office. Kunin ang P I R report. Banggitin ang magic spell, Montreal Convention at Maximum Liability. Itago ang lahat ng resibo ng gastos. Tanggalin ang lumang tags, pikturan ang bagahe, at mag-AirTag. Sana hindi niyo kailanganin ang video na ito. Sana lagi niyong makita ang maleta niyo sa carousel. Pero kung mangyari ang what if, sana maalala niyo ang sinabi ni Tala Cruz. Kung nakatulong ito, o may kakilala kayong mahilig mag-travel, please i-share niyo ang video na ito. Baka makatulong kayo na maisalba ang libo-libong piso nila. Huwag kalimutang ma-like at mag-subscribe para sa iba pang sikreto ng mga airlines at para makatipid. Comment kayo sa baba. Nawalan na ba kayo ng bagahe? Anong ginawa niyo? Magkano ang binayad sa inyo? Share niyo ang kwento niyo para makaiwas ang iba sa scam. Teaser para sa next video. Mahilig ba kayo sa piso fare o yung nga super murang ticket? Kapag bumili kayo nun, sigurado bang makakalipad kayo? Paano kung biglang i-cancel ng airline? Sa susunod, i-discuss natin ang nga patibong at yaman sa likod ng budget tickets. Tuturuan kayo ni Tala kung paano maging wise na biyahero. Maraming salamat sa panonood. Ako ang inyong kaibigang flight attendant, si Tala Cruz. Ingat sa biyahe at sana'y laging kasama niyo ang inyong bagahe. Bye-bye!